Usap-usapan ngayon ang pagbunyag sa social media ng ina ng anak ni Diego Loyzaga na si Alexis Suapengco. Sa wakas, sa unang pagkakataon ay lumantad at nakilala na ng publiko ang ina ng anak ni Diego Loyzaga, ngunit hindi inaasahan ng marami na sa hindi magandang pangyayari ito lalantad. Tila kasi nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan si Diego at ina ng kanyang anak na si Alexis. At ito nga ang nagudyok dito upang ilantad ang sarili at ang anak nila ng aktor. Mababasa sa ipinost nito sa kanyang Instagram story na di umano ay pinaalis sila ni Diego sa bahay ng aktor upang makabisita ang babaeng pinangalanan niyang si Cecil Mendoza. Mga post ni Alexis. "So my baby daddy Diego Loyzaga decided to kick me out and his baby out of his house so this girl can come over. Diego Loyzaga said if I don't take down the post, he won't provide for my daughter daw. Okay boy, bye." Kasabay din sa post niyang ito ay ang isang video clip mula sa interview ni Toni Gonzaga kay Diego, kung saan tila pinararatangan nitong sinungaling ang aktor sa mga pahayag niya sa nasabing interview. Ayon sa mga pahayag ni Diego sa video clip na ibinahagi ni Alexis mula sa YouTube channel ni Toni, "I was self-destructive at that time and I wasn't aware. So nung na-aware ako, I fixed myself. It took some time." Caption naman ni Alexis dito, "Love the way you lie though. Yes, he's aware now, but never sober." Sa kabilang banda, kagad namang binura ni Diego ang tila sagot niya sa mga paratang sa kanya ng ina ng kanyang anak. Ngunit ayon sa kanyang post, hindi niya umano itinatanggi ang mga ibinunyag ni Alexis tungkol sa pagpapaalis niya sa kanyang mag-ina. Ngunit isa lamang umano ang gusto niyang linawin sa lahat ng mga ipinost nito. At ito ay patungkol sa pagsustento sa kanyang anak. Instagram story ni Diego kasabay ang screenshot ng post ni Alexis. "Petty for me to come on social media for this. Not denying anything aside from one thing." Sa paliwanag ni Diego ay hindi raw niya sinabing hindi na siya magsusustento sa anak kapag hindi binura ni Alexis ang kanyang mga Instagram post tungkol sa gulo nila. Ibinahagi rin nito ang screenshots ng usapan nila ni Alexis kung saan nagkasagutan sila sa ipinost nito tungkol sa di umano'y pagtanggal ng sustento ni Diego sa anak. Ipinagdidiinan ng aktor na hindi yun ang ibig niyang sabihin at sinigurado niyang hindi niya pababayaan ang bata. Mga post pa nito. "Again, not denying anything else, but my baby will be taken care of definitely."
Matatandaan na noong nakaraang taon lamang ng June ay proud na ibinahagi ni Diego na isa na siyang ganap na ama, ngunit hindi nga ito nagbigay pa ng iba pang impormasyon tungkol dito. Naging usap-usapan din nga ang mga naging pahayag niya sa interview sa kanya ni Toni Gonzaga nang sabihin niya ang kanyang opinyon patungkol sa pagpapakasal, kung saan ayon sa kanya, hindi siya naniniwala sa kasal at isa lamang itong kapirasong papel.